Uy, hala. Ano yun? Wow.
So yun guys, no?
Kaabot na tayo dito.
Sila talaga yung ano dito kasi. Kaya nasa labas ka pa lang.
Yan, kurtina yan eh.
Hindi, hindi yan kurtina bro. Galing, galing siya dun.
Tao yan eh.
Bro, tingnan mo yung...
Natin sa camera.
So guys, kung may mapansin ko, no?
Hmm.
Hala, bayuyo ko yan. Oh. Di ba? May pangdepensa sila sa aswang.
Ito sabi.
Sungit ito ng usay.
Usa? Ah, oo. Tapos, ang action ang expert yan na meron silang mga aswang. Kahit i-review pa ng mga viewers natin yung nakita.
Uy, hala. Ano yun? Wow. Yes. Tingnan natin. Tingnan natin yan guys. Wow, wow, wow. Hindi ako makapaniwala dun sa nakita namin guys.
Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo. So ayun, panibagong gabi, panibagong eksplorasyon na naman po ang gaganapin natin, no? At ngayong gabi na to guys, no, balik collaboration yung gagawin natin. Ayan, kasama natin guys, no, ang matagal nyo nang nare-request na ano, na makakollab ulit natin guys, yung idol nyo, idol ko, idol natin lahat. Ayun, papakilala ko sa inyo guys. Ayan si Idol Gerald.
Ayan, magandang gabi po sa lahat mga idol. Gerald Ghost Adventure, no? So, ito, pasensya na mga idol dahil minsan lang po ako makita sa screen ni Idol Jenick Creepy TV dahil busy tayo sa pupunta ng laot mga idol. So ngayon, request nyo ito na pupuntahan namin yung isang bahay na sobrang creepy. So sana walang masamang mangyari sa aming dalawa. So yun lang.
So yun guys, no, Gerald Ghost Adventure guys. Ayun, matagal na natin yung ano, idol guys, no. So ayun, ngayong gabi na to, collaboration yung gagawin namin guys, ha. Sana sa mga solid natin dyan, mabisita nyo ang kanyang channel guys, no. Gerald Ghost Adventure po, huwag nyo po sanang kalimutan. Tsaka syempre sa mga solid din ni Idol Gerald dyan guys, sana kung napadaan lang kayo sa video na to, please po pag-subscribe na po ng channel natin. Nandyan lang po sa baba at paki-hit ng notification bell para updated kayo sa bawat video na i-upload natin. So yan lang guys, huwag natin patatagalin to. Itong bahay na to, hindi lang to ang unang beses na pagpunta natin dito. Nakailang balik na tayo dito guys, no. Alam na natin ang kwento dito sa bahay na to. At saka syempre, aalamin natin kung ano yung mga, kung anong klaseng elemento o mga maligno ang nagpaparamdam dito sa bahay na to. So sana lang samahan nyo kami sa eksplorasyon ito. At sana walang mapahamak sa aming dalawa na magkukulab ngayong gabi na to. So yun lang. Tara!
So yun guys, no, nandito na tayo sa lugar na explore natin.
Ayan mga idol. So, ito na.
Ayan. So ayan, sa itsura pa lang ng bahay, kilala na natin guys, o kilala na ninyo yung itsura ng bahay na ano, hindi lang ito yung unang punta natin dito guys, no.
Siguro first time yung makita itong lugar na ito mga idol na pasukin namin. So, kay Jenick, meron na po siyang upload dito. Yung first nating mapuntahan.
Nakailang balik na tayo dito guys.
Kasi hindi sobrang layo nito mga idol.
So ngayon, kakulab nga pala natin yung idol ninyo guys, no, sa Idol Gerald Ghost Adventure.
Kasi doon pa tayo. Nagbiyahe pa tayo kanina para makaabot na tayo dito.
Ayan guys. So ayan.
Buti na lang, naabutan natin yung idol po ninyo mga idol. Ayan no. Grabe, medyo tumaba na pala yung idol nyo mga idol. Oh, ayan. So, ganyan talaga mga idol. Kapag para hindi kayo mas lalong makabahan.
So guys, no, ayan, no.
Kasi dito, sobrang ano talaga.
Sika-sika na talaga yung ano dito guys.
Sa labas pa lang kami pero kitang-kita na po talaga yung
Yun, napakasukal talaga ng lugar na to guys. No?
ayan mga idol.
Halos hindi mo na makita yung daanan guys papunta dito sa bahay na to.
Napalibutan siya ng mga malalaking puno. Sobrang
So ingat lang tayo guys, no.
dito.
Hindi natin alam, hindi natin kabisado yung lugar. Tsaka alam naman natin kung gaano ka-delikado itong bahay na to, no? Yan.
Pero kakaiba talaga yung ano, no? Itong bahay na.
Oo.
Hindi siya kalakihan pero kapag nandito ka sa labas, eh sobrang
Grabe yung bigat sa pakiramdam.
oo dito.
Nasa labas pa lang tayo pero grabe talaga. Napaka-active kasi nung nagpaparamdam dito eh. Kaya nasa labas ka pa lang.
Siguro meron tayong gamit bro na yung oo, ganun.
O yung mga EMF, mga motion sensor ball.
Mm. Makadetect ng mga ano ba.
Kaya nga, yung pwede natin silang, kaya nga eh.
Pero yung sa atin lang kasi wala tayong mga ganyan. Eh sa atin lang yung sarili natin na makapil tayo ng sobrang ano, mga ramdaman natin.
Oo, mararamdaman natin yung presensya nila. Yun bang, ano nga palang tawag doon sa gamit na yun bro, yung pwede mo silang kausapin? Yung mga, anong tawag nun? Hindi yun EMF eh. Kasi detector lang yung EMF, di ba?
Oo. Yung parang siyang tablet na pwede mo siyang makausap.
Anong tawag nun? Ghost...
Detector or ano ba?
Hindi, may ano yun eh. Nakalimutan ko lang eh. Yun yung gamit ng ibang ano eh. Wala kasi tayong...
Hmm.
Ayan bro.
Kala ko pakpak na duman eh. Ano pala nasaging dahil malakas yung hangin.
Ah, dahon ng saging.
Oo.
Di.
Tagal siguro ito iniwan bro. Dahil yung mga damo.
Oo, kaya nga, halos nga hindi mo na makita yung daanan eh. <coughs>
Ito ba yung ina-upload mo bro na merong ano?
Uy, bro.
Ha?
Tingnan mo sa bintana, oh.
Hindi, ano yan? Kurtina yan eh.
Hindi yan kurtina, bro.
Bro, tao yan eh.
Galing siya dun.
What the hell? Ano yan?
Tara, pasukin natin, bro.
Hindi siya kurtina kasi dumaan eh.
Kaya nga, galing siya dun eh. Kung kurtina, edi papunta lang siya dun tapos babalik.
Ito na. Parang ito na yung gusto kong mangyari.
Guys.
Na meron talaga yung makita natin. Ito yung gusto ng mga viewers bro.
Oo.
Na meron talaga silang makita.
Wow. Tara.
Hindi pa ito nakasara bro. Yung last mong pagpunta dito.
Naiwan ko lang, bro. Nakalimutan ko na eh. Ilang araw na din kasi ako hindi nakabalik dito.
Medyo may kalayuan siya bro.
Bro, tingnan mo yung kurtina, bro. Gumagalaw, bro.
Saan ba banda?
Ayun oh, yung kurtina oh. Sa loob gumagalaw.
Baka hangin lang bro.
Eh, wala namang hangin eh. Kanina may hangin pero ngayon wala naman eh.
Wala pa.
Ayun oh, ayun oh.
Sige, subukan na lang natin kung ano, ha?
Oo, oh. Oh, gumagalaw talaga yung kurtina oh.
Pero ikaw na pinapakita na gumalaw ah. Sa akin ha?
Gumagalaw siya, bro. Tingnan mo dito.
Dito?
Ayun oh. Oh, di ba? Parang may pumasok.
Ano? Ano, oo nga bro eh. Mga idol, comment na dyan ako nakita nyo kasi dito sa labas nakita namin eh.
Oh.
Hello?
Tara, tara. Pasukin natin.
Tingnan natin para mabuti natin alamin talaga. Magandang gabi po.
Papasok kami ha.
Baka may tao dito bro ah. Kasi oh, sigurado ako abandon eh.
Mag-explore lang kami. Alamin natin to sa loob. Alam mo na ba yung kwento dito sa bahay na to? Yung mga nagpaparamdam dito.
Yung sinabi mo na merong ano,
Oh. Tigas kasi ng ano yung pintuan eh.
sayang yung bahay no? Maganda yung pintuan.
Kaya nga eh.
Dadalhin ko sa siguro itong pintuan ko bro. Mura to eh.
Oh, pwede. Tulungan na lang kita.
Pero mabigat to. Sayang mga idol eh. Mahal ito.
Dito yung dumaan, no?
Saan bro?
Dito. Diba?
Ay, yung kanina to sa loob.
Oh.
Hello, oh, dili ko ano to ba eh. Akala ko kurtina eh.
Ang liit kasi ng kurtina. Yan lang, oh.
Tapos galing siya doon.
Tapos yung dumaan kanina, para siya nakalutang na, ano bang tawag doon? Eh, para siyang kaputol eh, na walang ulo, na ano ba? Hindi ko ma-explain sa inyo mga idol, kaya na lang ano dyan ah. Basta kita-kita natin sa camera kanina.
Tingnan natin dito sa kusina.
Malamig dito bro, no? Parang merong halong init.
Kaya nga eh.
Naramdaman mo ba? Kasi hindi ako nag-jacket eh.
Oo.
Buti ka ba? Ay.
Oo, naka-jacket ako bro.
Ah, hindi pala, natural pala yan.
Yung skinny na ano, na black.
Wala siguro kuryente na bro, no?
Ah.
Wala naman kuryente.
Uy. Ano yun?
Bro? Kasi sa hindi siya itulak, hindi siya gumagana. Pero kanina, wala namang hangin eh.
Bro, tingnan mo to. Ano?
Ah. Wala, matagal na talaga yung mga litrato, no?
Oh, black and white pa eh. Diba? Ano?
Oo eh.
No.
Basta may-ari yan, bro, no?
Siguro nga.
Bro, ano yun?
Yung pintuan.
Lah,
Gumalaw na naman guys.
nakabukas to pag sabi mong pakitingin sa picture, bro. Lah, tingnan mo, bro.
Tigas.
Di ba nakaano yan kanina? Yung pag, ano natin dito?
Tigas no?
Pag hindi pa pinapwersa, hindi siya maano.
Di siya nabubuksan.
Ay, pwede pa itong mabahay mga idol, no? Tagal pa talaga yung mga litrato.
So guys, kung may mapansin kayo, may makita kayo medyo kakaiba guys.
Parang kasi laki naman.
Comment nyo lang dyan sa baba guys ah.
Bro!
Ayun bro.
Parang meron ng bato dito eh.
Ha?
Baka may ibang tao dito bro ah. Kailangan natin mapag-matsyag talaga.
Medyo may makalayuan dito eh. Baka pagtripan tayo.
Kaya nga. Saka iba yung pakiramdam ko ngayon bro. Parang ang tahimik.
Ngayon?
Hala! Ba't ganyan yung itsura ng ano?
Ano?
Di siya nakaganyan eh. Nakaharap yan sa ano eh. Nakaganyan yan no.
Hindi ko nakita eh.
Tingnan mo bro sa camera ko bro. Nakatingin siya sa camera ko, di ba?
Mm.
Tapos lapitan ko, di ba yuyuko yan? Oh. Di ba?
Bakit ganyan?
Tapos pag ilalayo ko, ayan oh, maharap siya.
Sakin, sakin.
Sige.
Try ko daw. Hindi pala mapasok.
Oh, yumuyuko, di ba?
Oo. Para yung... Baka ganyan lang talaga yan bro.
Tingnan mo bro. Oh.
Oo.
Tapos pag ilalapit ko, yumuyuko. Di ba? No.
Oo nga bro.
Pag dito.
Pag nasa malayo ka.
Uy.
Pwede naman bro.
Ayan. Tsaka ito bro. Nagdududa talaga ako dito na talagang may aswang dito sa lugar na to. Kasi tingnan mo yun.
Bakit?
Oh, may pangdepensa sila sa aswang eh.
Ano, ba't matasabi?
Sungay ito ng usay.
Usa? Ah, oo, tama pala no. Pero iba yung kulay. Lo.
Uy, bumukas ah. Tingnan mo ano bro. Yung tunog niya oh.
Oo nga eh. Pwede to bro, pangaswang bro.
Kaya nga eh, pangdepensa, di ba?
Ang ano nito, ganitong halaga ngayon, mahal.
Oo.
Kasi minsan lang ka makita ng ganito eh. Pero kahit magamit natin to, oo eh.
Talagang ano, napakatulis oh.
Pero hindi natin to gagalawin bro.
Oo.
No, baka pag mamay-ari to ng ano dito, baka bumalik. Pag ang aswang tamaan nito bro, sigurado ako, iiyak yan.
Kaya nga.
So ano naman ito?
Tingnan mo.
Parang mag-investigate tayo ng mga gamit dito, no? Parang mga lalagyan ng alahas ng unang panahon bro, no?
Kaya, tapos isa pa bro, ang ganda ng lock nito bro. Tingnan mo yung lock oh. Hmm.
Bro, baka pwede ba pagkitaan to?
Diba? Oh.
Oo nga eh. Kung ano talaga, bro.
Tapos isa pa, ang tagal-tagal na pero talagang maayos pa eh, oh.
Oo.
No? Napakatibay.
Ganito talaga pag mga gamit ng sinaunang panahon bro. Tapos, Ano? Bro, ito ba? Pwede itong mapapagkitaan, bro.
Oo.
Nakita mo ba si ano, si Bustoyo?
Bustoyo.
Oo, baka merong halaga to eh.
Mas mahal pa t-shirt ko dyan bro. Pag si Bustoyo ang bibili.
Kasi luma eh.
Ha?
Kasi gigipit ng panahon ngayon, para siyang antik.
Antik.
Sa mga expert dyan, baka meron tayong mga solid na alam lang baka antik ito. Pwede nating ibenta to kahit sabihin natin yung saan yung may-ari dito. Baka kahit pa paano, bigyan tayo ng konting ano eh.
Yeah.
Di meron na tayong pang gas, pang ano, pang bigas, lahat. Diba?
Oo.
So, tama ba yung iniisip ko mga idol? Baka mali sa inyo. So, kailangan natin itama.
Tara bro, tingnan natin yung mga kwarto bro.
Kung sa loob.
Tingnan ko muna dito bro ha. Lah. Patayo na siya guys. So, di ba dito yun sa lapag?
Bro, ano, wala.
Tingnan ko muna dito sa loob bro. So guys, wala tayong ano guys, wala tayong dalang alay. Pasensya na mga kaibigan ha. Wala tayong dalang alay ngayon.
Parang ito po yung ano mga idol.
Titingnan natin dito sa tindahan.
Dito na meron pa.
Okay. Yes, oh. Dito ko yung pinakauna nakita yung ano eh. Yung paa. Dito. Yung duguan na paa. No, di ba? Dito natin yung nakita. Eh, ano to? Ah, tindahan. No? Grabe ang bigat sa pakiramdam dito sa loob, guys. Papawisan na talaga dito sa loob.
Bro, nagsalita ka ba bro?
Ha? Eh,
Parang hindi ano sa ano ko.
ano kaya to dito? Ano kaya to dito, guys? Oh.
Guys. Bro. Oh, ayos lang. Ikaw dyan. So guys, no. Grabe. Parang medyo kakaiba yung nararamdaman ko ngayon guys. Parang sobrang tahimik ng ano guys, ng buong bahay. Diba? Napakatahimik guys. Parang may nararamdaman akong kakaiba guys. Grabe. Ba? Napakatahimik ngayong gabi na to. So di ba, kung maalala nyo, dito yun eh, di ba guys? Yung nagpakita na ano, dugo ang paa, dito yun eh. Dito. Nakalutang yun dito guys. Diba? So, ano kaya ito dito? Ano? May mga plato pang naiwan dito guys. Yan, kakaiba talaga yung ano dito. So, ang pinagtataka ko guys, ano kaya ang dahilan? Ano kaya ang rason kung bakit nagpapakita o nagpaparamdam yung dugo ang paa dito guys, no? So, anong dahilan kaya? Grabe. May mga basag na ano dito. Okay. Okay. Yung punso. Bro.
Hindi ko nakita ko. Halika.
Ha?
Hindi yung nakita ko dito.
Ha?
Bro, yung kamay bro, nagpakita sa akin dito.
Anong kamay? Baka paa.
Hindi kamay yung nakita ko eh.
Sigurado ka?
Oo nga, dalawang kamay pa niya. Ba't kaya ano pag sa bro? Ano? Oh, ano sa tingin mo dyan? Diba? Kamay.
Tapos,
Sinilip ko dito.
ano bang, ano ni bro, dating niya bro, nung pagkakita mo?
Kamay.
Lumabas dyan?
Diyan oh.
Dito?
Oo. Diyan bro, diyan.
Tapos sinilip ko sa ilalim.
Oo nga eh. Pero di ba sabi mo sa akin na paa yung...
Parang may sumusutsot bro.
Oo nga eh. Di ba sabi mo sa akin na paa yung napakita dito? Ba't pinakita ko ng kamay? Di ba mga idol, kitang-kita po natin eh.
Eh, paa yung nagpapakita dito bro. Baka kamay.
Basta.
Sigurado ka ba?
Oo, kamay. Dalawang kamay talaga. Kahit i-review pa ng mga viewers natin yung nakita ko. Basta dalawang kamay talaga. Parang siyang namumutla na merong dugo. Yung kamay niya namumutla eh. Tapos sinilip ko. Ano ba nangyari dito? Ako.
Tignan mo doon yung ano bro. Yung bahay ng punso bro. Doon sa loob ng kwarto bro.
Ito.
Oo, dyan. Magkano ka ha, mag-ingat ka dyan bro ha.
Sabi.
Guys, ano yung sinasabi ni Idol Gerald guys? Eh, paano yung nagpapakita dito eh? Diba? Tik. Ano kaya yung ibig sabihin ni Idol Gerald guys? May nagpapakita daw ano? Bro. Ano kaya yun? Ha? Ayan guys, oh. Dami na yung gagamba guys, oh. Oh. Napaka ano na talaga itong bahay na to. No? Grabe talaga. Uy, hala! Ano yun? Wow! Kamay guys. Tingnan natin. Tingnan natin yan guys. Wow, wow, wow.
Bro?
Wow, wow, wow. Wow, wow.
Bro?
Oh. La, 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 la. La.
Bro?
La, la. Wala. Wala dito guys. Ano, wala. Wow. Grabe guys. Di ako makapaniwala dun sa nakita natin guys. Grabe talaga. Di ko mapaliwanag guys ah. I-comment dyan sa baba guys. Nagtaka talaga ako bakit kamay. Di ba paa yung nagpapakita sa atin guys? Wow. Grabe.
Dito yun eh. Di ba guys? Tapos pagtingin natin, wala namang madaanan dito. Pero yung mga lawan ng gagamba hindi nga nagalaw. Wow. Bro.
Yun dyan.
Ayos lang ako bro. Ikaw?
Hindi ko sa loob bro.
Ha?
Sobrang init na may halong lamig na hindi ko ma-explain talaga.
Doon sa loob?
Yung ano, yung may punso.
Oo.
Parang meron talaga bro eh. Naramdaman ko eh na meron nakatira dyan. At sana bro, mabait siya.
Ah.
Yung alam ko meron nakatira dyan.
No?
Oo. Buti meron, inalayan mo.
Oh, inalayan ko yan dyan bro. Pero hindi ko kasi akalain na ano yun na mawala pala lahat yung alay ko. Siguro naubos nila yun, no?
Meron ba natira? At buti nirespeto nga nila na
Nung ilang balik ko dito, may mga tira-tira naman yun eh. Pero ngayon, wala akong nakita dun sa loob.
mga nagustuhan nila.
Siguro nga. Siguro sa susunod na balik natin dito, magdala tayo ng alay, no?
Magdala ko ng alay pagbalik ko dito bro.
Oo, sige.
Para hindi tayo sasaktan.
Oo. Oh.
Buti hindi niya nakita natin. Sobrang lamig talaga dito bro, no?
May umiilaw. Eh, kala ko santil mo. Hindi.
Hindi, ano yun?
Ano lang pala, anong tawag niyan sa Tagalog bro? Yung aninipot bro.
Hindi ko alam eh, kasi hindi pa ako nakapunta ng Maynila.
Nakalimutan ko eh. Ano nga palang tawag yun guys? Yung ano, yung aninipot sa Tagalog, ano nga yun? Yung umiilaw na, ano, yung umiilaw na insekto. Nakalimutan ko kasi yung pangalan, no?
Bro, nandito na tayo sa labas.
So,
<clears throat> Medyo gumaan yung,
parang medyo ano na yung paghinga natin, no?
Kanina, hindi ko maano talaga kung ang bigat talaga sa pakiramdam.
Kaya nga eh. Halata naman eh, kasi nga pinapawisan ka, oh.
So, mga idol, so ito na gustong mangyari na collaboration ni Creepy TV at salamat mga solid natin na patuloy pa rin tayong inaabangan kahit minsan lang po tayo na mag-upload ng punuin lang natin yung hanap buhay natin dahil sobrang ng Sa YT ngayon para mas marami pa yung subscriber na nakuha natin.
So, sa ngayon guys, no, siguro hanggang dito na lang muna yung video natin guys. Grabe. Hindi ko talaga in-expect guys, no? Kasi yung nakita, ang nagpapakita kasi sa atin dito guys, ano naman yun eh, di ba paa yun? Dugo ang paa, eh, pero ngayon bakit kamay? Tapos parang may mga dugo din, di ba? Hindi lang ako sigurado guys, ha, pero i-comment dyan sa baba guys, no? Kung may dugo ba yung kamay na nagpapakita sa atin guys. Wow. Grabe. Sobrang nanindig talaga yung balahibo ko nun guys, no.
So mga idol, sana makabalik tayo dito at sana abangan po ninyo.
Nagulat talaga ako sa kamay na nagpapakita guys, no.
At sana po, yung video natin ay sana yung mga solid natin na hindi pag-support na sana
Nung una, paa naman yun eh. Paa yung nagpapakita sa atin guys. Pero ngayon bakit kamay, no?
dahil yan lang po sa kahit konti, pero kahit pa paano, nakatulong para sa ating mga idol.
So ayun guys ha, siguro babalikan na lang natin ulit ito guys, no. Babalikan na lang natin ulit ito, no. Hanggang sa malaman natin talaga kung bakit nagpapakita yung ano.
Ingat po kayo at sana mag-comment kayo dyan sa baba kung meron man kayo napansin na hindi po natin o nakita namin dalawa doon sa loob.
Ngayon kamay na naman. Grabe. So ngayon guys hanggang dito na lang muna yung video natin. Ayun, update ko na lang kayo sa susunod na pagbabalik ko dito sa bahay na to guys.
So yun mga idol, ingat po kayo ha.
So ayun, mag-ingat kayong lahat palagi guys.
Sana take care po sana kayo.
And maraming maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo, lalong lalo na sa mga solid natin dyan, pati na din sa mga silent viewers natin.
So yun mga idol.
So ayun lang, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless po sa ating lahat.